Nagkape ako, guys. Nagkape ako, tapos, alam niyo ba guys, parang may dumaan na usok. Yung parang sigarilyo. Kaya nung may dumaan na sigarilyo na parang paikot ba, tapos dumaan sa akin, tat- na-inhale ko ba, mura bitaw siya kuan, kanang murag lason, sakit kay sa ilong till now nga mura kag mahatching. Di na, nagulat ako, sabi ko nga sa anak ko, ano yun pong? Sabi ko nang ganun kasi akala ko may nakalimutan akong niluto. Tumayo ako agad, pumunta ako sa kusina, baka may nasaksak ako. Wala eh. Hindi ko alam kung hanggang ngayon yung ilong ko masakit. Yung parang buga ng sigarilyo na dumaan siya, guys. Tapos, na-inhale ko talaga siya. May sakit talaga sa ilong na pilit kong nilunok. Kaya nagulat ako kasi akala ko, di ko din naman naisip na sigarilyo kasi nga wala namang naninigarilyo sa amin. Ang iba ang amoy eh. Parang, ano tawag nun yung, anong tawag nun? Yung parang lason ang, yung na-smell ko. <clears throat> Parang lason, parang, parang lason yung na-smell ko. Kaya sige ko amoy, sige ako amoy, pati yung anak ko nag-aamoy kay baka may ano. Eh, sabi ko nga ni Pupo, nakita mo ba po? Ini-insist ko talaga na sabihin mo yung totoo. Nakita niya na parang dumaan, pero hindi niya na-smell. Pero yung ako na, na, na-smell ko talaga. Kaya, ano kaya yun? Parang nat- natakot naman ako. Iba ang amoy guys, para siyang lason. Nakita ko talaga siyang dumaan. Kaya sabi ko sa, akala ko naman ano yun. Kaya sabi ko sa anak ko, ano yun po? Kaya nagulat ako. Sabi niya, ewan ko, parang dumaan lang naman sa kanya. Tapos ako, na-smell ko talaga na parang yung lalamunan ko nga, ano, iba ang, hindi ko maintindihan. Eh, nag-inom pa naman ako ng kape. Eh, hindi ko na tuloy sana eh, tuloy pag-inom yung kape. Kasi baka ba, parang lason siya. Di ko alam guys, baka minumulto na ako. Baka minumulto na si mama anak no.
Wala mo. Ang ano ni ba mo?
May kababalaghang nangyari sa bahay ko. Nagugulat talaga ako guys. Kasi nga, tumayo ako bigla. Kasi nga, akala ko din naman yung kusina, may nasaksak ako na. Eh, siyempre, parang, kun- kunti lang siya. Parang, ano, lumilipad ba? Ganun. Di, nung na-smell ko, kaya nagulat ako. Sabi ko kay Pupong, ano yun Pong? Ganun ako. Kasi nga, iba ang lasa. Para siyang lason. Sabi naman ni Pupong, iwan ko, dumaan lang naman din sa kanya. Sabi ko, hindi mo naamoy. Sabi niya, hindi. Ako lang nakakaamoy. Kaya parang, Till now, guys, sakit diri sa pula. Minumulto ba ako? Parang dito. Kaya nga yung kape ko tuloy. Ayaw kong ituloy pag inom. Kaya baka ma maano ko dito ba? Nagugulat talaga ako anong meron. Parang iba eh.
Hmm.
Tuloy nagsaksak ako ng electric kettle. Tinanggal ko kasi nga baka may usok. Inaamoy-amoy ko. Wala namang kuryente na ano. Basta iba ay iba. Iba. Parang, pero saglit lang siya guys nga. Parang pag ganyan ko, mabaho siya. Tapos pa, ganyan ba?
Hmm.
Takot ako doon. Ano kaya yun? Ito yung part two guys. Niresearch namin about yung parang sigarilyo na dumaan sa akin na yung na-smell ko na bad. Niresearch ng anak ko sa Google. And then, pag yung, yung smoke parang na puti, may ibang ibig sabihin. Tapos yung smoke na parang may something like amoy na may iwan sa'yo, may ibig din siyang sabihin. Tapos guys, nung niresearch namin, is it about ghost na, no? Ghost and spirit, no? So, yun ang na, na ano namin guys.
Lamig.
Niresearch namin guys kasi nga, na sabi nga ni Popong, i-research ko nga mama kasi na-curious siya. So, sabi namin, hala may ghost sa bahay. Tapos ito guys, kanina kasi, nagpalit ako ng key holder. No, hindi po key holder. Yung susi po. Meron kasi, kunin mo nga nak. Meron kasi kaming susi na. Iwa, ay nak, sorry. Meron kasi kaming susi sa bahay, dalawa. So, since yung isa kasi sira na po, tinapon ko. Tapos, pinalitan ko nito guys, ito. Susi to na bahay kasi tig-isa kami ng anak ko. Lumabas sila kanina. So, pinalitan ko nito guys. And then, yung anak ko, isip ng isip kasi na-curious daw siya. Kasi nakita nga din niya yung parang smoke na lumipad. Isabi ng anak ko, hala baka si tatay nagalit. Sabi ko, sinong tatay? Bakit magalit? Sabi niya, kasi ginamit mo yung susi, mama. Sabi ko, saan? Saan na susi? Ito pala ang ibig sabihin ng anak ko, guys. Actually, guys, itong susi na to, meron to siyang isang susi, guys, na nadala ko, yung susi ng biyanan ko nung last June, yung namatay yung biyanan ko, guys. Iwan ko ba, nadala ko tong susi sa Manila. Meron siyang isang susi dito. And then sabi ko, hala, yun ba yun? Yun ba yung kay, ano, kay, kay, kay lulo ninyo? Sabi niya, oo, mama. Yung susi niya, guys, yun yung susi sa kwarto niya. Nadala ko dito sa Manila, guys. Kaya nga nilagay ko lang siya sa pinto. And then ngayon, guys, ang nangyari kasi, tinapon ko yung susi kanina. Kaya sabi ko sa anak ko, hala, tinapon ko yung susi. Yun pala yun.
Sa biyanan ko pala yung susi sa kwarto niya. Baka, kasi sabi ng anak ko, "Mama, mag-isip ka, baka may ghost or nagparamdam sa'yo, may patay ng paramdam sa'yo," ganoon. Eh, yung anak ko, guys, siya nagsabi, "Hala, baka nagalit si Lolo kasi nga daw yung susi." Sabi ko, "Anong susi?" Ito, guys, pinalit ko kasi, ito, nakalagay kasi siya sa wallet na susian. So, para, para ma, ma hindi, kasi laging nami-misplace yung susi nila. Para hindi ma-misplace, nilagyan ko nito. So, nakalimutan ko, susi pala ng biyanan ko to. Kaya sabi ko, tinapon ko na yung susi niya. And then ngayon, guys, dahil natakot naman ako, baka siya nagparamdam. Dito ko tinapon sa basurahan. So, magkakalkal kami.
Ito.
Kakalkalin namin yung basurahan. Hanapin ko yung susi. Kasi nga, ngayon lang ako naka-feel ng ganito, guys. Which, hindi naman ako natakot. Kaso lang, ma- may mali. Baka may mali akong, may mali akong nagawa. Yan. Basurahan na to siya, guys. Anuhin mo na kay baka ano. Ayan.
Ayun.
Ayan. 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 Ayan na. Ayan. Ito yung susi niya.
Alin mo ng holy water.
Kailang, holy water? Kailangan namin ibalik ito, guys.
Alam.
Ibalik namin sa lagayan niya. Ito. Ito. Ito kasing susi nga pinalit ko dito, guys. Susi sa gate namin na dalawa. Kasi dalawa yung susian ko sa main gate at saka sa labas. So, susi to sa dalawang gate. So, tinanggal ko. So, ito guys, buti ka mo, hindi ko tinapon sa basurahan na, sa basurahan sa labas. Pero ang bilis naman ng ano ko, ng paramdam ni Bianan. Ito guys, pinaramdam ako agad. I'm sorry for that pa. Ito, ibalik ko.
Yan hugasan. Sabihin mo.
Parang naiyak ako. Kasi parang nagparamdam sa akin.
Oo, oh, may tino.